Shehyee, sinabing baka si Replay nanalo siya at reaksyon ng mga MC sa fake choke ni Mhot. So tara. Naging maganda naman ang kinalabasan ng laban sa pagitan ni Shehyee at Sixth Threat. Bagamat natalo si Shehyee, ay iba pa din talaga yung pinamalas niya. Sa post nga ni Shehyee, ito sinabi niyang baka daw si Replay ay nanalo siya.
Tapos itong battle rapper sa importanteng battles di makapagsalita. Nung na-expose kayo, pinadelete nyo yung video. Bakit? Yung katotohanan, di nyo kaya tanggapin? Alam mo bang dahil doon ang naging dating yung art form, madali lang manipulahin? Napupolitika na rin? Ano yon? Mula ngayon, lahat ng labang may nabanggit na di nyo trip, papadelete nyo na rin? Ikaw naman walang imik na ating mong palampasin? Na yung boses ng sining ay kanilang tanggalin? Yung sining na nagbigay sa'yo ng boses, hinahayaan mo ganyanin!
Sa kabilang balita naman, dikdikan nga naging laban sa pagitan ni Mhot at Lanzeta. Pero tumatak talaga sa mga battle rap fans ay yung fake choke ni Mhot sa round 1. Kahit ang mga battle MCs ay hindi napigilan ang pagkabilib sa fake choke na yun. Mind-blowing at goosebumps ika nga nila. Dahil sa magandang setup, kaya ang ganda din ng pagkabagsak ng punchline. Plus akala talaga natin ay nag-stutter siya. Kaya na off guard yung mga nanonood. Kaya ganun na lang kaswabe.
Teka, Rebelde, Gera, MILF, Nanay, isa lang yung lumalabas. Ngayon alam ko na kung ba't mo hinahamon yung batas. Tanginan to, naghahanap lang pala ng kalinga. Stepdad, gusto mo iho? Pwes mali ka ng pinasukan mo na liga, si Phoebus yung batas dito. Kasi lahat kaya niya ibito. Kontrolado raw mga hurado, naging sirkos na sa net. Habang ikaw pati sarili mong ina tinaya mo para lang sa semis pumanik. Kaya nga kung magpupustahan tayo kahit malus ka may balik, nanay mo pa rin yung mananalo kasi kay Phoebus nakabet. Ah! Sige! Sige, Boss P! Sige, Boss P! Di na ako papalag. Congrats na in advance. Ba't ko pa isusugal lahat kung tatay yan ni Lance? Ganun siya mag-wordplay, di ba? Ganun siya mag-wordplay. Di.
Sadyang ulila sa ama kaya nga siya nagkaganto. Walang disiplinang naghulma, kulang ka sa tagawasto. At hanggang doon sa ama ng FlipTop, tumagos na yung tampo kasi yung tatay niya, kakababa lang ng barko. Kumantot ng puta sa gapono nakabuo sabay takbo. Kumantot ng puta sa gapono nakabuo sabay takbo. Oh, ba't di mo pa napagtanto? Sinadya kong mawala kasi alam kong papahanap mo. Sinadya kong mawala kasi alam kong papahanap mo.
Putang ina. Ah. Puta, parang bomba sa tenga ko yung pumasok. Kinilibutan ako doon. Grabe yun. Akala ko talaga magcho-choke eh. Ganda nung setup, putang ina. Ha. Kinilabutan ako doon. Nakakakilabot yun, putang inang yun. Grabe yun.
Pagtanto, sinadya kong mawala kasi alam kong papahanap mo.
Ang ganda ng setup eh. Mula dun sa nanay, si Pibus, tatay, tas Enigma, yung tatay, biglang fake choke, papahanap mo, papahanap, nawala.
Ba't di mo pa napagtanto? Sinadya kong mawala kasi alam kong papahanap mo.
Ina mo! Ina mo! At least dito medyo alam ko na kasi nung live ko tong napanood, tang ina, parang na mind blown ako. Oh! Ang sarap sa experience makanood ng live tapos makanood ka pa sa video. Yung choke ni Mhot parang totoo, no? Parang syempre nakaka-pressure yung ganyang competition. Sobrang high stake battle to eh. So pag may na-choke dyan ng stutter, tangina, pwede talagang totoo, pwedeng ninervyos yung MC.
Pasensya na pare kung masakit yung atake, pero nabatid ko yung imahe. Kung ba't tingin mo sa nanay mo kasangkapang babae. At ganun lang kadali sa yung bastusin siya sa harap ng marami kasi lumaki ka rin di siya nakitang pinahalagahan ng lalaki.
Oh!
Parehas
Ang inang yan.
lang tayong lumaki. Parehas lang tayo. Oh, ba't di mo pa napagtanto? Sinadya kong mawala kasi alam kong papahanap mo.
Woo!
Putang ina mo. Ba't di mo pa napagtanto? Sinadya kong mawala kasi alam kong papahanap mo. Papahanap tsaka papahanap mo. <laughs> Gago ka, Tomas. You're salbahe.
Ng puta sa gapono nakabuo sabay takbo. Kumatot ng puta sa gapono nakabuo sabay takbo. Oh, ba't di mo pa napagtanto? Sinadya kong mawala kasi alam kong papahanap mo.
Ang inang setup yun, no? Nag-umpisa kay Batas na kaya daw hinahamon niya si Batas. Tas napunta kay Boss P sa Kabet. Tas yun na, papahanap mo.
Pasensya na pare kung masakit yung atake, pero nabatid ko yung imahe. Kung batingin mo sa nanay mo kasangkapang babae. At ganun lang kadali sa yung bastusin siya sa harap ng marami kasi lumaki ka rin di siya nakitang pinahalagahan ng lalaki.
Woo! Grabe si Tomas dito. So, pinili niyang anggulo. Sobrang ano, sobrang sobrang nakadikit siya kay Lance. Alam mo yun, may mga ano kasi, may mga anggulong minsan di totoo. Ito kasi nakadikit kay Lance eh. Alam mo yun, na-expose din kasi si Mami Annie sa battle rap. At yun, kaya sobrang effective niya dahil nakilala si Mami Annie sa battle rap. Kaya siya ganong kalakas yung impact niya.
So kayo ba, ano masasabi niyo sa fake choke na yun ni Mhot? Napabilib din ba kayo? Kung ano man sa loobin mo, comment mo lang sa baba na mapag-usapan natin yan. So yun lang. God bless.
Lahi natin bilang palaban, ngunit ang tapang nagamit minsan ay labis naman. Kapayapa ang hangarin, naging kabaliktaran. Banta na rin kapag sinabing pasensyahan na lang. <laughs> Yeah.